Guys, what's up? Good morning. For today's video, dito na kami kay Ate Betty. Yung papunta yung paakyat daw. Ayun na, paakyat na. Ayun si P M saka si Idol Katots. Yung nasa ulian sila ni Ate Betty. Si Betty saka si Perla, si Enday. So ito na yung ano namin, paakyat guys. Simula na yung hingal namin guys. Kasi paakyat na eh. Oh. Bundok kayong ano, ah, paakyat na namin guys. Yan sila sa huli. Tapos siyempre, ah, dala namin yung mga tubig. Nasimula na guys. Paakyat. Si I C nahingal na. Mula pa to. Nahingal na. Tatlo kami nauna, si P M, si Idol Katots.
Live yan? Live?
Hindi. Ano lang, pang, pang premiere.
Hi guys, welcome to my vlog.
<laughs> Hi guys, welcome to my vlog.
Hi vlog, welcome to my guys.
Tapos, dun. Nasa huli sila Tita Vicky.
<laughs> Tatakbo na si Merlita.
Tubig daw, kailangan ng tubig. May nauhaw na. Ayan na si Tita Vicky, oh.
Ako na magdadala. Kunin nyo na yung sa'yo.
Di, ako na. Ako na, Tita. Gaan-gaan lang yan.
Dali nyo na yan, oh, para yung tubig-tubig. Ayun na, dali mo na yan.
So, kuha na kami isa-isang tubig. Ano na to? Nasa, ano na kami? Ah, intersection. Ayun, yung apat na huli.
So akyat baba kami sa Timberland. TIMBERLAND HEIGHTS.
Bago din na.
Ha? Oo, oh, sabihin na siya. Binili naman siya. Pare, yung anak mo, sabihin mo sa China. Na, mag-chat sila ni siya rin.
Limit ang
So dito guys, so ito yung papaliko na pa maganda tingnan guys kasi yung may paakyat tapos yung papa ano pababa. Ayan oh. Oh, bagal na kasi pa, pa paakyat na siya guys. Ito na yung ano. Tapos makita na yung doon oh. Yun guys, makikita na yung anong lugar dyan. May mga makita na sa baba. Oh. So Yung mga kasamahan namin, wala pa sila Aishe, Inday. Kami na nauna ni Tita Vicky at saka ni Idol Katots. So pag uh, nadayo ka dito, Timberland Heights, kailangan mo magdala ng tubig tsaka uh, towel. Kasi sigurado papapawisan ka.
Yan, oh.
Okay.
Yo!
<laughs> Ayan guys sila. Galing na sa taas yun guys.
Ayun ako, pinicturan niya ni ano, white kitik. Pahilang sa sa kotse o paakyat.
Ano na sila?
Andun na sa paliko. Lapit na ba?
Sabi na sana, captured na white kitik. Yan ang malakas.
Yan guys, kita na yung ano.
Bumubuntot sa truck, ay sa kotse.
Oh.
Yung pala pag <laughs> may, may lubid pala may lubid.
Ano ka ko? Sila na.
Ano kasi bumuntot na sa kotse. Yung pala, puta may lubid pala rin sa ano eh.
Kita na yung mga ano lugar doon guys. Ibig sabihin nasa talagang nasa tuktok na kami. Nasa mataas na na parte ng uh, Timberland Heights.
Ito ng yosi ko.
Tita, okay lang dito pagpapawisan. Mal malamig naman yung ano.
Ano? Ako naglabasan na yung
Ayan, pahinga. Pahinga muna guys. Ayan si Idol Katots. Una pahinga. Tapos andyan na si P M, si Tita Vicky. Sila I C at saka si ano, si Inday, wala pa. Nahuli.
Kasaysayan naman. Ha? Kaya mo, ang dami na naman ako. Nag-ano lang ako, nag-picture lang ako para meron naman ako. Ano. Mamaya mag-ano ako ng ano.
Tita, dayuhan talaga to dito, no?
Ha?
Dayuhan, no? Dami talagang ano.
May mga artista pa rin dito pag may napapansin ka. Titignan mo minsan yung mga mukha.
Bakit ganyan? Parang feeling ko ang ganda, ang ano ko dyan, ang putla ko.
Ano yan, live?
Ano, putla.
Ang putla ko.
Video. Pang ano, premiere tsaka ano.
Ang putla ko nga ah.
Ha?
Hindi ko dinala yung, ay, may, may binigay si, si Ate Ems.
Grabe, oh. Look. Na.
Na, na ano, ay, wala, nandun nga sa isang ano. Binigyan niya ako ng lipstick.
Lipstick.
Tapos sabi niya nag-eyeliner. Oh, bakit pa? Parang gusto nila lagi ako nagli-lipstick at eyeliner. <laughs>
So pag uh, naakyat ka dito, kailangan dala ka ng
Ah. Tama na?
Hindi, yung pag yung
tubig.
Nanginginig.
Uh, mayroon namang mabibili sa daan, sa gilid ng daan. Saka extra towel, t-shirt
Dapat magano ka na.
para papa, papalit ito, papawisan na.
Kasi mahirap talaga yan sa umpisa, pero kailangan dyan, hindi biglaan.
Ay, ano, maano na lang. Ay,
Kailangan na yan, kasi alam ko ganyan yung biyanan ko, ano yan. Sa isang araw.
kaya kailangan minsan lumalamig ang katawan mo.
Ako lang.
Pero mga pinabab pinababad ako
Ang laki ng braso ko sa Joegas, ang laki talaga ng braso ko. Dati payat ako, yung payat. Dahil.
Ayaw mo pa nun, malaki ka.
Doon yung, yung asawa ko na in love dahil sexy ako nung panahon na yun.
Yung kami nga, gusto, gusto naming magpapalaki, ikaw gusto mo pa ano.
Siyempre, sabi nga ng asawa ko dati, hot ako ngayon.
Parang,
Shot na. Shot ko no. Dati Coca-Cola body, ngayon ano na, can na, can. Pero ano naman, hindi, buti nga ano eh. Alam mo yung dati, yung tsinelas ko nung dala doon. Sila, nasa na ba yun?
Ayun o, kala mo nagsishopping, ano na. Ano na? Ano na
ayan na oh, ayan na. Ayan sila. Ayan na sila tita oh. Lapit na.
Parang nagsha-shopping naman tong tatlong to. <laughs> Ang tagal na natin naghintay, nandiyan pa rin sila.
Diyos ko, Rodi.
Mas masarap pa nga magsuot ng Crocs eh, kaysa ng rubber shoes.
Hindi masakit sa paa, tita.
Hindi, size seven nga ito, maluwag eh.
Yung croc. Ah.
Depende. Ako kasi, eto mo, di ba, Toto, yung di ba nung hindi ako masyado naglalakad kasi walang school.
Kaya bibili ka ng Crocs, yung maluwag.
Yung, yung, yung tsinelas ko, lang ang pwede kong suotin kasi, Tita Vicky, alam mo, gumaganyan yung paa ko kapag ano, yung pagod na pagod na ako, nag-ano siya.
Kaya, Mm.
Ang sakit-sakit ng paa ko. Kaya nung naglalakad na ako, sabi ko, sabi niya, sabi ko, pa, parang bumabalik na ulit yung ano ko, yung ano ko sa paa.
Ano?
Kasi hindi na ako na, kahit wala nang tusok-tusok.